Talagang hindi rin basta-basta ang mga python. Nakakakilabot sila kapag umatake na sila ng kanilang mga prey. Wala nang nagawa ang owner ng baka na ito noong ito ay kukunin niya sa gubat dahil hinihila na pala ito at napuluputan na ng python.
Olha o tamanho da sucuri. Eu vou achar um pau e vou tentar tirar.
Hindi na makapalag ang baka dahil lulunukin na pala ito. Sa laki ng python ay hindi namatay ang baka sa paglunok, kundi namatay ito sa suffocate. Mula naman sa Hong Kong ay naaktuhan din ng mga taong ito na wala ng buhay ang baboy na pinupuluputan na ng python. Pinanood na lamang nila ito dahil wala na rin naman silang magagawa kahit pa ito ay kunin nila mula dito. Habang naghahanap naman ng makakain ng leopard na ito, ay dito isang surprise attack ang bumungad sa kanya dahil mas gutom pala ang python kesa sa kanya.
Ataua yeye. They will kill a leopard.
Agad siyang inatake nito.
Hapana, ataua chui.
Why he's not leaving though?
Ataua chui. Ataua chui. Ona.
Oh yeah.
Pero pumalag naman ang leopard, kaya nakalaya ito. Medyo matagal na rin ang video ng isang ito noong makunan din nila ang isang Black Panther na wala nang nagawa sa python. Makikita sa videong ito na bigla rin siyang kinagat ng python. Habang naglalakad siya ay hindi niya napansin ang pag-atake nito sa kanya, kaya naman napuruhan ito. Pumalag din naman siya, kaya lang ay nakain din ito. Maaring sinuswerte ang ilang hyena kapag nakakakita sila ng medyo maliit na python dahil hindi rin nila ito pinalalampas. Kinakain nila ito. Kaya lang sa isang ito ay nabaliktad ang pangyayari. Naaktuhan nila na nabiktima na ng python ang hyena at nilulunok na niya ito.
River.
Nang magkaharap naman ang python at buwaya ay mukhang walang magagawa ang python, kaya umiiwas na lamang siya.
Pero dito ay hindi na niya inurungan ang buhaya. Siya na ang lumunok dito. Nagpambuno ang dalawa, pero mas malaki talaga ang python. Heto pa ang isa, na isa namang albino. Pinisa niya nang walang kawala-wala ang buhaya. Pumapalag din ito sa kanya. Kaya lang ay sa laki ng katawan nito ay hindi na rin niya nakayang makawala pa. Mula naman sa Thailand ay ito ang malungkot na pangyayari para sa mga unggoy dahil dito ay bigla silang ininvade ng python. Inatake nito ang isa sa kanila. Kaya nagkagulo ang mga unggoy. Wala na silang nagawa para iligtas pa ang kasamahan. Hindi na makasigaw ang baboon na ito noong siya ay sakmalin ng python. Maaring bali-bali na ang buto nito sa pagkakaipit sa kanya. Sa huni pa lamang ng aso na ito ay humihingi na siya ng tulong dahil hindi siya makaalis sa pagkakapulupot ng python. Nagpupumiglas din naman ito, pero malakas talaga ang ahas. Kaya lang ay gustong gusto ring mabuhay ng aso. Kaya naman sa loob ng ilang minuto ay nakawala ito at nakatakbo. Habang nagbabantay naman ng kagubatan ang taong ito kasama ang aso niya, ay dito bigla ring inatake ito ng isang ahas. Malaki na din ang python na ito.
Down. Kira, down.
Kaya naman tinulungan ito ng lalaki para makawala. Pasalamat sila dahil nakalaya ang aso. Nagamot naman agad niya ang alaga. Sa isang daan na ito naman ay nagtagpo ang kobra at ang python. Nagharap silang dalawa.
Five.
Kaya naman sa pagharap nila ay inakala ng kobra na kakayanin niya ang python. Pero hindi pala. Kaya siya ay natalo nito. Agad namang iniligtas ng mga taong ito ang isang kambing nung maaktuhan din nila na ito ay lalamunin na ng ahas.
Pinalo nila ang python para bitawan ang kambing. Kaya naman dali-dali rin itong lumayo dahil mukhang natakot din ang ahas. Tingnan din kung paano atakihin ng python ang baboy na ito. Nilagyan nila ng kamera ang pangyayari para makunan kung paano nga ba lunukin ng ahas ng isang buo ang baboy na ito. Huli na rin ang lahat dahil nabiktima na ng python ng kanggaro. Ano ba naman ang magiging laban nito sa ahas? Dahil kapag napuluputan siya nito, ay may posibilidad na mabali agad ang buto nito sa katawan. Nakahuli naman ng isang paniki ang python na ito na nasa puno habang namamahinga. Binalak nitong lunukin ang paniki, pero hindi niya nagawa dahil parang iba yata ang lasa. Grabe, talagang nakakatakot din itong mga python. At hindi lang ang mga python na ito, dahil maging ang ibang ahas, hindi sila basta-basta. Kaya naman ikaw, alin sa mga video ito ang nagustuhan mo? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na ito at pag-usapan natin.